Dito ako sa Bridgetowne at hahanap tayo ng pwedeng kainan sa halagang two hundred pesos.
Dahil mataas na nga yung bilihin, kasya pa ba yung two hundred pesos para sa simple date and enjoyment sa labas?
Enjoyment sa labas.
Pero hindi tayo dito ah, kasi I don't think na may two hundred pesos worth na pagkain. So doon tayo sa may alfresco. Totoo niyan that magja-jogging tayo eh. Pero instead na ganon, ganon. <laughs> Ay, nako.
Ngayon maraming pwedeng kainin na worth two hundred pesos, pero yung idea is yung pwede kang magkaroon ng activity na maganda yung paligid for a date or just hanging out with your friends or family.
Pero bago tayo tumuloy dito sa mga kainan, mag-pick up coffee <laughs> muna tayo. Parang failed advertisement pero tara. Magkape tayo dun sa sobrang cool. So ito pala yung gate. Pasok po kayo sa Pick Up Coffee Cafe. Ano na lang din ako yung pick up chocolate.
How you like
Jesus! How you like that?
Recording.
Take note guys, ha, hindi pa to kasama sa two hundred pesos na budget kasi nilibre lang naman ako dito. <laughs>
So finally, nakarating na tayo. Ang haba din ng nilakad natin. Tara, hanap tayo ng worth two hundred pesos na meal dito sa Mercato. So, Mercato Group. Fortunately, nag-over budget tayo. So, instead of two hundred pesos, two hundred ten. However, i-breakdown ko lang. So, yung drinks is fifty pesos, which is na feeling ko normal na. Etong meal na yun, that has two rice, one egg, and liempo called liempo silog, cost around one hundred sixty pesos. So, I would say na okay naman siya. And if you're in a budget and you're looking for a place na pwedeng kainan paggabi or parang date night, pwede dito. So, yung mga food dito sa area na to ranges from eight hundred pesos up to two hundred fifty pesos. So, depende na lang sa price range nyo. May mga normal na meal na fried chicken, may mga Korean food, may mga snack. So, yun. So, marami naman choices. So, just make sure lang na pumunta kayo at the right time kasi there are some shops na sarado. So, ayun. So, yun lang. And I hope na-enjoy nyo tong video na to. And comment nyo ano yung gusto nyong next na lugar na puntahan ko or next na budget range.
So if ever man na magawi kayo bandang Libis or Pasig, try nyong pumunta dito, especially if you're looking for a nightcap or night out with your friends, loved one, family. So okay naman dito. So by the way guys, thank you for watching. Kakain muna <laughs> kami. And salamat sa panonood.
Uy! Sinundot ko yung lente.
Oh no.
<laughs> That's okay.